U S. Hindi lang militaristang agenda ang isinuko niya, pati ang ekonomikong interes. Balak baguhin ang konstitusyon? Sabi nga ng ating mga kasamahan kanina, etong charter change, binibilog ang ulo natin. Economic lang daw ang papalitan. Okay, huwag kayong mag-alala. Wala silang interest na pahabain ang kanilang um, termino. Come on. Uh, talk to the, sino nga yung pinapatok natin? Talk to the Marines. Sinong niloko nyo, lokohin nyo, lelang yung panot. Diba? Come on. Etong charter change. Eh, hindi pa nga naaamyenda ng konstitusyon. Diba? Isinusuko na ang economic interest. Ano pa kaya kung mabago ang konstitusyon? Sabi, kaya hindi umuunlad ang ekonomiya kasi ano, masyado nating sinasagkaan ang mga foreign investors. Lintik na sagkayan. Dahil kung totoo, nauunlad tayo sa pamamagitan ng mga in- foreign investors, sana matagal nang umunlad ang Pilipinas. Dahil kahit kailan, hindi tayo nawala sa kontrol ng mga dayuhan. Ni ultimong sinulid nga, wala tayong sariling manupaktura. Yung mga basic at strategic industries natin, sino kumukontrol? Mga dayuhan. Sinong nagkokontrol ng minahan? Wala na naman tayo. Wala na naman tayong baterya. Pero hindi tayo mawawala. Ipinagyayabang ni Marcos etong renewable energy. Gamitin daw natin ang ating mga renewable energy para makatulong sa ating mga kababayan. Siguro para magmura ang kuryente. Pero mapapamura tayo sa taas ng kuryente. Hindi po ba? Anong ginawa niya? Aba, etong renewable energy, etong mga solar, geothermal, hydro, blah, blah. Sa halip na mismo mga Pilipino, na Pilipinas ang mamahala, agad-agad, hindi pa man nababago ang konstitusyon, binigay na niya sa mga dayuhan. Okay, ipaubaya natin sa mga foreign investors itong renewable energy. So ano mangyayari? Alam na alam natin na kapag foreign investors ang kumuha ng industriya, ng kumpanya, walang kontrol ang gobyerno kung papaano nila yan pepresyohan. Pero ine-explore pa lang natin, ibinigay agad. Sa Cordillera nga kung susumahin, Ay nakakalula ang utang ng Pilipinas mula sa thirteen trillion, fifteen trillion na ngayon. Ano po ang itsura niyan? Ang itsura niyan, bawat pamilyang Pilipino ay may utang na mahigit five hundred thousand pesos. Bawat Pilipino, bawat isa sa atin ay mahigit one hundred thousand ang utang. Ipapanganak pa lang, may utang na. Ito ang bagong Pilipinas. Ganito po ang itsura ng bagong Pilipinas. Garapalan! Garapalan po ang pagkakabiyak at pagkalusaw ng unity. Dito na lamang sa Hong Kong, napakadaming kababayan natin ang humanga. Diba? Humopya tayo! Umasa tayo na magkakaroon ng pagkakaisa sa pamamagitan ng tambalang Duterte at Marcos. Pero anong nangyari? Hindi pa nangangalahati ang termino niya. Wala na! Wala nang unity.
Budol!
Biyak na! Lusaw na! Walang forever.
Budol!
Eh wala talagang forever sa mga hayop, sa mga gahaman sa kapangyarihan, gahaman sa posisyon. Ibig lang po sabihin yan, mas titindi pa ang bangayan na yan. Na akala, na akala mo ay kontrolado nila ang mga Pilipino. Paano na ngayon? Ikaw ba ay maka Duterte o maka Marcos? Dapat tayo ay maka-Pilipino. Dapat tayo ay mga makabayan. Ang ipagtanggol natin, ang ipanalo naman natin ay ang mamamayang Pilipino. Wala pa ngang eleksyon. Nakagir na sa eleksyon itong dalawang kampong to. Kaya asahan natin na mas titindi pa ang bangayang ito.
Papasok kaya yan? Five minutes mahigit.
Tama ang ating mga kasama na budol ang pangakong twenty pesos na bigas.
Bagay sa ano naman to, eternity naman.
Sabi ni Marcos, hindi ko naman pinangako yan eh. Aspiration yan. Lintik na aspiration! Eh bakit ka nga mag-a-aspire ng twenty pesos? Diba? Binubudol tayo sa mga termino na hindi ipinanga-, pinangako. Aspiration yan. Kung nag-a-aspire tayo, ibig sabihin, umaasa tayo. Umaasa ang mamamayang Pilipino na maa-achieve niya ang twenty pesos na kilo per kilo ng bigas. May mga Kadiwa Center naman daw. Yung mga Kadiwa Center na hindi natin mahanap, i-google nyo nga! <laughs> Pakilagay nga kung nakapin ang location sa Google yung mga Kadiwa Centers.
Budol!
Diba? Meron naman daw twenty-nine pesos na kilo ng bigas na binebenta sa mga Kadiwa Centers.
Mapanupil, mapanupil ang gobyernong uh, U S Marcos Junior Yung mga nagsasalita, yung mga kritikal, pinatatahimik. In less than two years, ito po ang record ng gobyernong Marcos Junior one hundred four ang biktima ng extrajudicial killings, two hundred thirty-six ang illegal arrest without detention, one hundred forty-five ang with detention, five hundred sixty-six ang illegal seizure and search. seventeen K ang biktima ng demolisyon, forty-two K ang forced evacuation, at mahigit tatlong milyon ang biktima ng harassment at intimidation. Hindi pa po nangangalahati ang termino ng gobyernong Marcos Junior Ganito na karami ang biktima ng paglabag ng karapatang pantao. Ano ba ang inaasahan natin sa bagong Pilipinas? Sabi nga ng ating kasama, si kasamang Lia, sa bagong Pilipinas, mahal ang bigas. Sa bagong Pilipinas, dumarami ang lumalabas. Araw-araw, mahigit anim na libong Pilipino ang lumalabas. Ibig sabihin, walang trabaho sa Pilipinas. Nagmamahal ang presyo ng mga bilihin. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng gasolina. Walang komentaryo ang Pangulo. Wala! Nga nga! Bahala kayo sa buhay nyo. Mataas ang presyo ng, mataas ang kuryente. Mataas ang mga bilihin. O, magsumikap kayo. Huwag kayong tatamad-tamad. Ganyan. Yan po ang bagong Pilipinas. Sa bagong Pilipinas, binobola tayo. Binibilog ang ulo at biniputol ng gobyernong U S Marcos Junior Kaya mga kasama, sama-sama tayo. Makibaka, huwag matakot. Makibaka!
Sabihin mo na.
Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka! Makibaka! Huwag matakot! Trabaho sa Pinas! Hindi sa labas! Trabaho sa Pinas! Hindi sa labas! Trabaho sa Pinas! Hindi sa labas! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Mabuhay ang migranteng Pilipino! Mabuhay! Mabuhay ang sambayanang Pilipino! Mabuhay! Maraming maraming salamat. Magandang araw sa ating lahat.
Sa bagong Pilipinas, kahirap sa
Binobola tayo! Binibilog ang ulo at biniputol ng gobyernong U S Marcos Junior Kaya mga kasama, sama-sama tayo! Makibaka, huwag matakot!
Makibaka!
Sabihin mo na.
Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka! Makibaka! Huwag matakot! Trabaho sa Pinas! Hindi sa labas! Trabaho sa Pinas! Hindi sa labas! Trabaho sa Pinas! Hindi sa labas! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Mabuhay ang migranteng Pilipino! Mabuhay! Mabuhay ang sambayanang Pilipino! Mabuhay! Maraming maraming salamat. Magandang araw sa ating lahat.
Sa bagong Pilipinas, pahirap sa
Binobola tayo! Binibilog ang ulo at biniputol ng gobyernong U S Marcos Junior Kaya mga kasama, sama-sama tayo! Makibaka, huwag matakot! Makibaka!
Sabihin mo na.
Huwag matakot! Huwag matakot! Makibaka! Makibaka! Huwag matakot! Trabaho sa Pinas! Hindi sa labas! Trabaho sa Pinas! Hindi sa labas! Trabaho sa Pinas! Hindi sa labas! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Mabuhay ang migranteng Pilipino! Mabuhay! Mabuhay ang sambayanang Pilipino! Mabuhay! Maraming maraming salamat. Magandang araw sa ating lahat.
Sa bagong Pilipinas, pahirap sa harap para ipakita natin ang tunay na mukha ng bagong budol ng Pilipinas.
Leaders! Leaders! Kaya kayo, hindi na lang ako last. Okay. Teka lang, teka lang. Ano sisigaw? Sa bagong Pilipinas, walang pagbabago sa buhay ng O F Ws at mamamayang Pilipino.
Yan, yan ang dapat. Yan.
Ang bagong Pilipinas!
Ito po ang tunay na mukha ng bagong Pilipinas.
Marcos Tuta! Diktador Pasista!
Militarisasyon, pahirap sa mga mamamayan. Labor Export Program,
Ibasura!
Tinatawagan po natin ang kinatawan ng konsulado para uh, thirty na, pinutol ko na.
Ayun na. Uy, tayo na. Sis. Nag-video na yan.
Minutes.
Okay na yan.
News at mamamayang Pilipino!
Yan, yan ang dapat. Yan.
Ang bagong Pilipinas!
Ito po ang tunay na mukha ng bagong Pilipinas.
Marcos puta! Diktador pasista!
Militarisasyon! Pahirap sa mga mamamayan. Labor Export Program!
Ibasura!
Tinatawagan po natin ang kinatawan ng konsulado para uh, tanggapin po ito. thirty na, pinutol ko na.
Ayun na. Uy, tayo na. Sis. Nag-video na yan.
Minutes.
Okay na yan.